Kulang ba kayo sa tulog? Laging puyat? Anong gagawin? Magbibigay tayo ng tips para gumanda ang tulog nyo. Pero meron muna tayong tips para laging gising sa klase at gising sa trabaho. Tingnan mo, Doc Lisa. Ayan, dapat makatulog ka para gising, no? Pero minsan, puyat ka eh. Huwag kumain ng marami bago ang klase. Aantukin ka, hindi ka makakasagot sa school. Pwede kang magbuhos ng malamig na tubig sa mukha para gumising. Diba? Magising-gising. Ang kape, pwede siguro 2 tasang kape, pero hanggang 2 lang, pampagising yan sa umaga. Sit up straight, huwag nakaslouch. Ito pa, pwede ka mag-chewing gum para gising. At pwede ka makisali sa classroom. Sumagot-sagot ka sa teacher, di ba? Mag-recite ka para magising ka, may stress ka doon, di ba? At pwede ka mag-nap in between. So ito yung mga tricks natin, upo lang, galaw-galaw, at sagot na sagot para mas gising ka kahit puyat ka. Pero ang napakahalaga, makatulog sa gabi. Kasi ang insomnia, kulang sa tulog, hindi maganda sa katawan. Mas tataba, tataas ang high blood, sakit sa puso, at diabetes. Maraming tao hindi makatulog. Sa babae, 60%, 6 sa 10 hindi makatulog. Sa lalaki, 5 sa 10 hindi makatulog. Bakit hindi tayo nakatulog sa gabi? Daming iniisip, daming stress, utang, problema, away, walang partner, <laughs> lahat yan stress. Ihi ng ihi sa gabi, depressed, hindi rin makatulog, may masakit sa katawan, may psychiatric problem. Ito ang tips natin para gumanda tulog nyo. Pag gabi na, iwas na sa kape, alak, mga sigarilyo, yan, no, sa gabi, mga stimulants, kasi lalong di ka makakatulog. Yung umiinom ng alak, oo nga, maantok ka, pero yung tulog mo, hindi masarap. Ang tulog ng lasing, hindi masarap. Parang may hangover din sa umaga. Maganda rin nagpapagod sa umaga, pagod, nag-exercise, maraming ginagawang trabaho para pagpagod yung katawan, tulog sa gabi. Bawas stress. Sa pagkain, huwag din kumain ng sobrang dami. Pag sobrang dami kakainin mo sa gabi, kukulo ang tiyan mo, hindi ka makakatulog, baka magtae ka pa nga eh. So, pag kumain ka sa gabi, tama-tama lang, intay ng 3 hours. So, pwedeng konting lakad para paghiga mo, natunaw na yung kinain mo. Ito, kaya hindi makatulog ang mga tao. Sobrang gadget. Cellphone, laptop, tingin pa ng tingin ng news, balita, away, gera, earthquake. Hindi ka talaga makakatulog niyan, di ba? Lahat ng news, problema ng mundo. So, 2 hours bago matulog, wala nang mga gadget-gadget. Tapos na yung trabaho nyo, pamparelax na lang ang gawin mo, ha? Dapat kalmado at tahimik yung tulugan.
Dagdag tips, maganda parehong oras matutulog sa gabi. Nagpapaaraw sa umaga, may tulong yan. Pag nagpapaaraw ka sa umaga, mas gising ang katawan. Pag gabi na, madilim, alam ng katawan, matutulog ka na. Dapat komportable yung mattress o yung pillow natin. Ito, dapat relax ang routine mo bago matulog. Tapos, iwas sa pagkakaroon ng alagang hayop, aso, pusa sa kwarto. Eh, gigisingin ka nung pusa, nung aso, biglang tatahol yun eh. Ngayon po, para makatulog, dapat tama yung hinihigaan nyo. Huwag sobrang lambot. Tingnan nyo to. Sobrang lambot, nakalundo, sasakit ang likod niya. Oh. Huwag din sobrang tigas. Kita mo, may stiff neck siya. Oh. So, huwag sobrang lambot, huwag sobrang tigas na kutsyon. Dapat yung tamang-tama lang. Yan. Para diretso ang likod ng tao. Pagdating sa position, pwede nakatihaya, okay to para matulog, pwede nakatagilid. Tihaya o tagilid. Pag tihaya, maganda to, hindi ka magkaka-wrinkles. Maganda rin to, less neck pain, less back pain. At kung meron kang GERD, yung nangangasim, dalawang unan, mas hindi aakyat yung acid. Pero kung humihilik ka, mas maganda on the side eh. Buntis, humihilik, on the side, mas okay. Kaya lang, pag naka-side lang, medyo nakaipit yung mukha mo, tsaka yung breast mo, so medyo kukulubot. Iwas tayo sa pagdapa. Pagdapa kasi medyo mahirap eh. Oo, dapa, nakadapa yung mukha, masakit sa leeg eh. So ito yung mga position na konting iwas, mas maganda tihaya o nakatagilid. Isa pang problema, sobrang paghilik. Yung mga muscular, malaki. Minsan malaki yung leeg eh. Parang maraming laman dito. Yung mga overweight din, mas humihilik sila. Yung mga may sipon, may allergy, yung may barado dito sa lalamunan, mas humihilik. Ito, may mga tao, malaki yung tonsils. Kaya kulang, lalo na pag nakahiga na, nagsasara yan. Meron din nakababa yung uvula, yung pinakalaman dito yan, oh, nakababa siya. So may abnormality. May tao din overweight, like mataba, malaki yung leeg. Pag nakahiga, pwedeng magbara yung daanan ng hangin. Ito, maganda yung daloy ng hangin. Siyempre, humihinga tayo kahit tulog eh. Pero pag masyado siyang tulog, relax, baka magbagsak to, hindi pumasok yung hangin. Ang tawag dito, obstructive sleep apnea. Delikado to. Yung pag natutulog, hindi na makahinga kasi nga nag-relax masyado yung muscle dito, yung mga laman, nagsara yung daanan sa paghinga. So pag nangyari yan, may naha-heart attack, high blood, may namamatay. Ibang klaseng snoring yan, yung hilik na Hihilik, tapos biglang hihinto. Tapos parang <laughs> gaganon, magigising dahil nga nawalan ng oxygen, tapos hihinto na naman sa paghinga. Merong mga test yan. Papatest tayo sa pulmonologist, merong mga sleep clinic, at merong mga gadgets na kinakabit para sa may sleep apnea. Pero meron tayong home remedy, yung talagang hindi magandang paghilik. Huwag mo na uminom ng alak bago makatulog, di ba? Kasi sobrang relax eh. Baka lalo magbara. Kung may allergy, gamutin, matulog na nakatagilid, bawas timbang. Mas payat, mas maliit ang katawan, mas maliit ang leeg, mas hindi nagbabara. Iwas paninigarilyo, at huwag din sobra sa mga sleeping pills kasi minsan pag masyadong tulog, eh, sobrang relax dito, eh, doon nagkakaroon ng paghilik. So sana po nakatulong tong video para sa magandang pagtulog.